Jericho Rosales interview with Boy Abunda. Aminado na nagsisi makipagrelasyon kay Janine. Lumabas ang ugali matapos ang pagselosan ng kaibigan na si Kim Chiu. Nagsimula ito noong nasa Showtime. Nagkalat ang issue na may selosan na naganap. Hindi daw umano expect ni Echo na aabot sa pag-iiskandalo ng aktres sa social media at pagsugod sa studio. Siyempre artista sila at ayaw na ayaw ni Echo ang naiiskandalo at mga ganyang chismis. Nakakadismaya lang sa tagal sa showbiz. Baka si Janine lang ang maging rason para masira ang career nito. Ayon nga sa mga samot-saring komento. Tama yan, matauhan ka na Jericho. Mga ganyang ugali hindi deserve tratuhin pa ng tama. Ngayon alam mo na yung totoong kulay ni jowa mo. Mag-isip-isip ka na, hindi mo deserve masaktan ulit at magkaroon ng kasiraan sa career. Mainam na maging single ka na lang o kaya maghanap ng iba. Nakakawalang gana ang ganyang babae. Ayon pa sa isang komento. 'Di ba noon pa na may issue si Janine na tuwing nakakatrabaho niya, gustong nakakatuluyan nito. Pero si Paulo lang ang hindi niya nakuha. Basang-basa nito yung totoong attitude. Sana si Echo matauhan na. Pati kasi si Kim Chiu nadadamay sa pagiging maldita niya. Gawang big deal naging holding hands nito sa It's Showtime. Hindi niya alam, noon pa man matagal nang magkilala si Echo at Kim Chiu. Very close din sa pamilya. Anong sa inyo rito sa new update na naman? Maging kayo ba ay napataas ang kilay?